Ating tunghayan ang mga natatanging gawain ng Pulis Calabarzon sa P D in Action. Tampok ang butihing Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office, Police Colonel Jacinto Rodriguez Malinao Junior Sa pagbukas ng bagong linggo, nagtipon-tipon ang Command Group kasama ang butihing direktor para sa kanyang gabay para sa pagsasagawa ng Unit Performance Evaluation Rating, U P E R Review Meeting para sa buwan ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Ang pagpupulong ay dinaluhan ng mga staff officers at kani-kanilang U P E R focal persons na ginanap sa H R D D Classroom ng Batangas Police Provincial Office. Nagkaroon ng pagpupulong para sa third Provincial Joint Security Control Center na pinamunuan ni Attorney Jonalyn S. Sabalieno, Provincial Election Supervisor, kasama si Police Colonel Malinao Junior, ang Acting Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office. Presente rin ang co-chair mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, D I L G Batangas, B J M P Batangas, Batangas Provincial Engineering Office, Philippine Information Agency, Regional Anti-Cybercrime Unit four A at ang B F P Batangas. Umikot ang talakayan patungkol sa paghahanda sa seguridad para sa darating na twenty twenty-five national and local elections at ang cascading ng COMELEC Resolution one one zero six four at one one zero six seven upang matiyak ang ligtas at maayos na proseso ng halalan para sa lalawigan. Dumalo ang Batangas P P O Command Staff sa Command Conference na pinangunahan ng Regional Director Pro Calabarzon na si Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas na ginanap sa Pro four A M P C Hall, Camp Brigadier General Vicente P. Lim, Calamba City. Ang pagpapatupad ng Implant Tagapamayapa at resulta ng Implant Feel Safer for safekeeping and disposal of firearms and explosive from candidates, supporters, kins and judicial for secure, accurate and fair elections in Calabarzon Region. Gayon din ang paghahanda sa seguridad para sa Undas twenty twenty-four ay binigyang diin sa pagpupulong upang maiwasan ang paglitaw ng election-related violence sa rehiyon at pagtiyak ng mapayapa at ligtas na proseso ng halalan sa twenty twenty-five national and local elections. Nagkaroon ng programang Salamat Kapatid para sa mga P N P personnel ng Batangas Police Provincial Office na nakatakdang magretiro ngayong Nobyembre at Disyembre. Naganap ang retirement ceremony sa B P P O Covered Court, Camp General Miguel C. Malvar, Kumintang Ilaya, Batangas City. Ang Batangas Police Provincial Office ay lubos na nagpapasalamat sa mga magreretirong kapulisan, ang kanilang pamilya at kaibigan sa kanilang walang patid na katapatan sa Philippine National Police at sa kanilang walang sawang dedikasyon sa paglilingkod sa ating bansa at sa mga mamamayan nito.
Sa magkakasunod na matagumpay na operasyong ginawa ng mga tauhan ng Batangas P N P, kasama na rito ang nasabat na smuggled na sigarilyo sa Calatagan, Batangas, malugod na kinomenda at pinuri ng butihing direktor ang mabilis na aksyon na ginawa ng operatiba at otoridad, katuwang ang mga mamamayang Batanggenyo. Ayon sa direktor, determinado ang Batangas P P O na seryosong tumugon sa lahat ng kriminal na gawain sa lalawigan. Lahat ng mga mapapatunayang nagkasala sa batas ay mapapanagot at haharap sa hukom. At ito ang mga naging kaganapan sa Batangas Police Provincial Office sa pamumuno ng butihing Provincial Director, Police Colonel Jacinto R. Malinao Junior at sa masigasig na pagtutulungan ng Batangas P N P. Dahil dito sa Police Batangas, mananatili kang ligtas. Para laging updated, tumutok lang sa Batangas Police Provincial Office official F B page o P K G Calabarzon New Account para sa mga natatanging balita hatid sa inyo ng inyong mga kapulisan.